Ang Aklat ni Josue, Kabanata 19. Pangalawang lumabas sa palabunutan ang bahagi ng lipi ni Simeon. Nasa loob ng lupain ng Juda ang lupaing ibinigay sa kanila. Sakop nito ang Berseba, Seba at Molada, Hazar Sual, Bala at Esem, Eltolad, Betol at Horma, Siklag, Bet Markabot at Hazar Sosa, Bet Lebaot at Saruhin. 13 lungsod at bayan ang sakop nila. Kasama rin ang apat na lungsod ng Ayen, Remon, Ether at Asan, at ang mga karatig bayan nito. Sakop nito ang mga nayon sa paligid hanggang Baalat Beer o Rama ng Negeb. Ito ang lupaing napunta sa lipi ni Simeon bilang bahagi nila. Ang bahaging ito ay nasa loob ng teritoryo ng Juda, sapagkat ang lipi ni Juda ay tumanggap ng higit sa kanilang kinakailangan. Ang bahagi nito ay ibinigay sa lipi ni Simeon. Pangatlong lumabas sa palabunutan ang bahagi ng lipi ni Zebulon. Ang lupaing napunta sa kanila ay abot sa Sared. Buhat dito ang kanyang hangganay umahon pakanluran, patungo sa Marala, nagtuloy sa Dabeset at sa batis na nasa silangan ng Jokneam. Buhat din sa Sared ang hangganay pumasilangan hanggang sa Kislot Tabor, lumabas patungong Daberat at umahon sa Hapea. Buhat doon, nagtuloy sa Gat-Hefer, nagdaan ng Et-Kasin, lumabas sa Remon at lumikong patungo sa Nea. Sa hilaga naman, ang hangganay lumiko patungo sa Hanaton at nagtapos sa kapatagan ng Hephtael. Ito ang mga lungsod ng Zebulon: Katat, Nahalal, Semron, Idala, Bethlehem. 12 lungsod kasama ang mga nayon nito. Ang mga lungsod na ito at ang mga nayong sakop nila ang napapunta sa lipi ni Zebulon. Napunta sa lipi ni Isakar ang pang-apat na bahagi. Sakop nito ang Jezreel, Kesulot at Sunim, Haparaim, Shon at Amaharat, Heparaim, Shon at Anaharat, Rabit, Sishon at Ebes, Remet, Enganim, Enhada at Bet Abot sa Tabor, sa Sahazuma at Betsemes, ang kanyang mga hangganan at nagtapos sa Ilog Jordan. 16 na lungsod kasama ang kanilang mga sakop na nayon ang nasasaklaw ng lupaing ito. Ang mga lungsod at bayang ito ang bahaging napunta sa lipi ni Isakar. Napunta naman sa lipi ni Asher ang ikalimang bahagi, sakop nito ng Helkat, Hali, Beten, at Askap. Napunta naman sa lipi ni Asher ang ikalimang bahagi, sakop nito ang Helkat, Hali, Beten, at Aksap. Ang Alamelek, Amad at Misal, abot sa Carmelo at sa Sihor Libnat, ang hangganan ng kanluran. Sa pasilangan naman, ang hangganay nagtungo sa Bet Dagon at sa pahilaga, nagdaan sa gilid ng Zebulon at sa kapatagan ng Heptiel, patungong Bet Emek at Niel, at nagtuloy sa Kabul. Saklaw pa rin ng gawing hilaga ang Ebron, Rehob, Hamon, Kana, at hanggang sa dakilang Sidon. Pagkatapos, ang hangganay lumikong patungo sa Rama at nagtuloy sa Tiro, isang lungsod na napapaligiran ng pader. Lumikong muli patungong Hosa at nagtapos sa dagat Mediteraneo. Kasama sa hilagang silangan ang lupaing iyon, ang Mahalab, Akseb, Uma, Afek at Rehob, 22 lungsod kasama ang mga nayong sakop nila. Ang mga lungsod at nayong ito ang naging bahagi ng mga angkan ng lipi ni Asher. Napunta naman sa lipi ni Neftali ang ika-6 na bahagi, buhat sa Helef, sa gubat ng mga punong roble, sa Saananim. Ang hangganan nito'y nagtungo sa Adameneseb, lumampas ng Habnel, nagtuloy sa Lakum, at nagtapos sa Jordan. Sa pakanluran naman, ang hangganay nagtungo sa Asnot Tabor at lumampas na papuntang Hokoka. Karatig ng lupaing ito sa timog ang lupain ng Zebulon, sa kanluran ang lupain ng Asher, at sa silangan ang Huda sa kabila ng Jordan. Ito ang mga lungsod ng Neftali na may mga pader: Sedem, Ser, Hamat, Rakat, Cineret, Adama, Rama, Hazor, Kades, Edrei, En-Hazor, Hiron, Migdal, Horem, Beth-Anat, at Beth-Semes. 19 na lungsod kasama ang mga nayong sakop nila. Ang mga lungsod at nayong ito ang naging bahagi ng lipi ni Neftali. Napapunta sa lipi ni Dan ang ikapitong bahagi. Sakop nito ang mga sumusunod: Zora, Estaol, Irsemes, Saalapin, Ayalon, Itla, Elon, Timna, Ekron, Elteke, Gibeton, Baalat, Jehud, Beneberak, Gatrimon, Mejarkon, Rakon, at ang lupaing nasa tapat ng Jopa. May mga lupain para sa lipi ni Dan na hindi pa nila nasasakop. Kaya't nang kulangin sila ng lupain, sinalakay nila ang Lesem. Sinakop ito at nilipol ang mga taga roon. Pagkatapos nilang makuha ang Lesem, pinalitan nila ng pangalan nito at tinawag na alang-alang kay Dan na kanilang ninuno. Ang mga lungsod at nayong ito ang naging bahagi ng lipi ni Dan at pinaghati-hatian ng mga angkang bumubuo ng lipi. Matapos tanggapin ng mga Israelita ang kani-kanilang bahagi ng lupain, binigyan naman nila si Josue na anak ni Nun ng para sa kanya, ayon sa pinag-utos ni Yahweh. Ibinigay nila sa kanya ang lungsod na kanyang hiniling, ang Timnat-Sera na nasa lupain ng Efraim. Muli itong itinayo ni Josue at doon siya nanirahan. Ginawa ng paring si Eleazar at ni Josue na anak ni Nun ang pagbabahagi ng lupain sa pamamagitan ng palabunutan. Ginawa nila ito sa Shilo, sa harapan ni Yahweh, sa may pintuan ng tuldang tipanan, katulong ang mga pinuno ng mga angkan. Sa ganitong paraan, natapos ang pagbibigay sa bawat lipi ng kani-kanilang bahagi sa lupain.